Nilalagyan ng Meralco yan.
Yung dati pa.
Oo, walang ano,
Yung dati pa.
Submeter, saan po nakakonekta yung
Yung pa po
walang title eh.
mula sa...
yung dati, yung inabutan ko po yun na yun.
Saan po nakakonekta yun?
Yung ano ba, yung barangay hall niyo po, naka ano ng Meralco, legal?
Bandi dyan po kami. May submitted po yun.
Hindi, hindi.
Eh, hindi po ang sub-meter kasi hindi naman eh.
Hindi, yung ano, ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco monthly?
Yung pinagsasubmit po namin.
O, saan yung galing?
Yun, ibig sabihin may isang main meter, kayong
Saan yung galing?
3 meters. Tingnan mo yung ano, nasa ng plano.
7, ito, pakita mo. 7 meters, almost 8 meters square, sir.
Oh, ito yung plano ha. Ito yung plano, pirmado ng surveyor namin. Ito yung Filinvest, ayan oh, 7.5 meters.
Almost 8, 7.79 to
Oh, bakit mo ko question na 3 meters?
Sir, last year, no? Last year, ano? Last year.
Last year ata, last year.
Last year.
Last year ano?
Hindi.
Engineer ano?
Kasi yung ano, yung notice.
Last year ba yun, engineer?
Oo. April, April. Andy. Si Andy.
Teka, teka.
Andito sir yung notice eh.
Ano to?
Yandy daw.
Hanggang
Barangay hall ba yan?
sir, yung nandun sa dulo, kulay green. Barangay yun. Pero, saan si Andy?
Entrada, barangay.
Ano sir, palapit na sir.
Saan si Andy?
Ano sir, palapit na po.
Ayan.
Boss!
Kailan nyo na-relocate?
2014!
Oo.
Kagawad ka pa nun.
Oh, ayan. Oh, oh, na-relocate na to eh.
Kilala mo ako. Ha?
Bayad na pala.
Oo,
Alam nyo ito, di ba? Pinag-iingatan natin to.
Sinong ano doon? Si Candelaria bang dati?
Oh. Candelaria ang chairman.
Oh, chairman, oh.
sir, ito yung notice.
Kaya lang sir,
Ba't nagkaganito?
ang hinahanap ko po namin, yung mga dating pagka-demolish dito,
Saka doon, hanggang doon pa lang yun.
Oh.
alam ko, 3 meters.
Anong 3 meters? Tingnan mo yung ano, nasa ng plano.
7, ito, pakita mo. 7 meters, almost 8 meters square, sir.
Oh, ito yung plano ha. Ito yung plano, pirmado ng surveyor namin. Ito yung Filinvest, ayan oh, 7.5 meters.
Almost 8, 7.79 to
Oh, bakit mo ko question na 3 meters?
Eh, tsaka ano, nung ginawa ng ano, ng
Mga bricks to
Candelaria.
Filinvest, ito naka-bricks lahat yan eh.
Oo, sinira yung mga bricks.
Hindi naman po yung ano, yung ganda po.
Hindi, nandun pa yung bricks
Yun po yung ginawa nung ano, yung
Bakit nagkaganito?
Kaya Pasig Rehabilitation, ano.
Anong 3 meters na sinasabi ninyo?
po mula sa ano.
Kailan yung notice mo?
April, sir.
April, oh, pwede nang gibayan.
Oh, ayan ha. Che,
Ay, hindi ko pwede eh.
alam nyo ang batas.
Pupunuin niyo ho ito.
Hindi na, ano, ako na
Tayo ngayon, lang.
Ay, sir. Oo.
Ay, hindi pwede.
Ikaw gumagawa.
Kami naman ho ang ano dito.
ako na po ano.
Mabilis kumuha eh.
Ma?
Hindi, biga, ganito, may nakatayo, di ba? O, 7 days.
Yes, sir, ganito.
Oh, yan yung bungad kasi ongoing yun.
O, yung nasa bungad, ito, para hindi na tumuloy ito, tatanggalin ko na ho ito, ha, yung mga naka,
Wala naman nakatira doon eh. Basak na yun. Oo, yung mga nandun, lahat.
Oo.
tapos yung lahat ng naka, ano dito, kuhanin mo sino may-ari.
Oo.
Lahat ng, ano.
Oh, Meng! Meng! So,
Tapos yung ano, ang gawin niyo muna, itambak niyo dun sa, ano, sa, para
No bike.
Pabigyan mo na yung copy. Sir, ha? Bakit itong ating Gali dito Herrera? Bakit meron na naman?
Eh, hindi naman po sa amin yung na ano yan eh.
Anong hindi sa inyo yan?
Hindi, ibig sabihin sa ano po yung mga nakaparking
Tambak doon sa malalim.
Pero clear yan.
dyan. Opo.
Alam ko clear yan, ha?
Na-clear na nga ito eh.
Kine-clear ko po unang-unang panahon yung pag-upo ko.
Nako, Diyos ko.
Kaya ginastusan ng gobyerno ito na ano, eh, alam ko sinagot ng ganda-ganda na nito, ang dapat nito.
Sila Gina Lopez, kilala mo. Oh.
Kasi nakakausap ko kasi nung unang panahon, yung chairman lang namin yung
PRRC. Meron pa tayo.
Nung chairman ba si Candelaria, meron na to wala?
Wala naman, sir. Yung barangay hall lang, tapos ginibari natin yun, sir.
Kung natatandaan nyo, lagi ko sinasabi doon, magtatayo lang ng container van. Hindi ko pinayagan.
Hindi pinayagan po.
So ang barangay hall yung nandun.
Ayun, sir, damay na natin.
Tanggal mo na kasi pagka may barangay hall, ibig sabihin, akala nila pwede.
Eh, baka pwede naman po pag ano natin ng ano.
Makakasuhan pa kayo admin yan. Oh. Ano kayo ng DILG? Wala kayo sa... Bakit? Bakit? Yung mga naka-hollow blocks, paano mo na? Rapi! Rapi!
Picture natin.
Lahat ng naka-hollow blocks, oh, tapos itambak nyo na doon.
Pinasisimulan ko na doon. Doon sa malalim.
Tambak nyo na, delikado. Oo nga, oh. Tama, nasa dulo, ang ganda eh.
Tapos lahat yung mga balik sa hukay.
Yung mga
Tatanong ko kay Sir.
Ilang bahay? Ilang bahay?
Hanggang doon lang po, sir.
27 na pinto yan, sir.
Hindi, pati yung
27, sir.
Picture ako yan.
Kami mami
Gaganda na eh.
Kunin mo na para pagbibigay natin.
Gagaya niya.
Bong, o picturean mo ito. Lalo ito may mga aircon, no? Ha? Lahat. Picturean niyo yan. Sabihin mo kay ano?
Sila si Edwin.
Ha?
Access dito, libre.
Ayan, oh, pare, oh, ganda, oh. Ito bang, oh.
Barangay hall.
Ayan, oh, may mga naka-aircon pa, oh. Ano, ayun, tawagan mo nga rin.
Unang-una, pinaganda na to eh.
Pagbigyan mo muna ako ng konting panahon.
Kaya nga eh, may barangay hall ka na. Solo mo na yan para nalalakaran ng mga tao. Diba?
Malinis naman po kasi.
Ah, <laughs> patay tayo dyan.
Baka Hindi mo lang pagbigyan.
Hindi, ganito po. Lahat ng nando na hollow blocks lang, tatanggalin ko na.
Simulan na namin.
Ito, sabihin nyo, sila na maggiba. Bigyan namin kayo 7 days. Pag hindi, kami nagigiba. Iwanan kong barangay hall mo. Sige, oo. Eh, hindi ho pwede. Kamag-anak niyo ho ba yung mga nakatira?
Hindi, ay, yung iba po.
Oo, yan ang nasabi ko eh. Pakuha mo yung pangalan lahat ng ano, yung nakatira.
Eh, si Sir, kinuha na.
Oh, sir, yung investigador ko, sir, kinukuha na para sa report natin.
Tapos yung kay Randy, papuntahin ko na yung kay Secretary mo, baka naka-jumper ko.
Lahat ng, pati yung gigibahin.
Malamang. Pacheck mo kay Randy muna. Kung naka-jumper.
O, tawagan ko muna si Randy.
Baka mamaya nakatira, hindi ko pinagbabayad yan.
Sabi.
Yung kuryente po.
Eh, yung kuryente.
Ay, mapunta daw po yan.
Ay, may ano po yan, yung may submeter po yun.
Hindi lalagyan ng Meralco yan.
Yung dati pa.
Oo, walang, ano yan,
Yung dati pa.
Submeter, saan po nakakonekta yung mula
walang title yan.
Yung pa po, yung dati, yung inabutan ko po yun, yun na yan.
sa... Saan po nakakonekta yun?
Yung ano ba, yung barangay hall niyo po, naka, ano ng Meralco?
Bandi dyan nakasubmeter.
Legal?
May submeter po yun,
Hindi.
Eh, hindi po ang submeter kasi hindi naman eh.
Hindi, yung ano, ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco monthly?
yung pinagsasubmeteran po namin.
O, saan yung galing?
Yun, ibig sabihin may isang main meter, kayong lahat dyan nagsasubmeter individual.
Saan yung galing? Baka dito sa ano, ng ano, MMDA ba to? Baka dito
Hindi,
Oh, MMDA yan.
nakatap
Lahat
wala po yung
yan.
ano yan eh.
kuryente. Wala po yung kuryente.
Eh, tumawag mo si Randy.
Sa barangay, chairman.
Para ma-verify.
Basta kami, ang inabutan ko dyan ay kuryente.
Yung barangay. Tapos, nakasubmeter.
Kasi kung meron yung barangay, nakasubmeter, saan sila nagbabayad? Sa barangay.
Ay, hindi na.
Eh saan?
Basta may nag-ano dito yung nagsasubmit na dun sa
Hindi nga po eh, kasi nakasubmeter sila. Sino nagbabayad po niya? Yun ang problema na.
ako, yung dito sa barangay, ako nag yung
Hindi ho, eh nakasubmeter sila sa inyo.
hindi naman po nakasabit, kumita yun dyan.
Pwede ganyan. Check mo.
Ito na tinatawagan ko na si Randy.
Patawagan mo yung Meralco.
Para Meralco kasama yung Meralco. Sila mag-verify.
Ano?
Dati ginagamit Dati P.
Tingin po kaya, sir?
Herrera yan.
Oo, oh, yung labas na.
Kaya ka namin dito para hindi pa tayo.
Eh, o, punta ka rito, ano eh, yung mga kuryente pala, i-double check mo na, sama mo yung Meralco.
Director.
Puro mga submeter yata, ano, baka walang ano. Papuntahin mo na. Pero ikaw pumunta ka na rito. Andito kami ngayon sa kanto ng sa Barangay 8, dito sa may Estero de la Reina, yung easement area.
Barangay Pero Terelina.
Kasi dadami yan.
Kaya mo tawagan ng Meralco, tawagan mo na isama mo, ha?
Hindi, malamang baka dyan nakajumper yun sa ano.
Punta ka na.
Yung mga nandun na.
Ano, pag galing ka ng RTM, kakanan ka ng Orioles, bago tumawid ng creek, bago tumawid ka ng Dagupan ulit.
Start na sila magpagibara.
Kanan, makikita mo yung easement area dyan.
Ano, alalay ka lang ha.
Hindi, at least umpisa ngayon, may compliance kayo, 7 days kung ano namin.
Sige, sige, okay.
Kasi kung hindi namin compliance kayo, gagalaw dito.
Ito.
Eh, pinaport
7 days rin.
Kadi.
Sir.
Mike. Mike. Ha?
Malaki easement ito eh, para makakadaan yung truck, maintenance.
Pasok ka ng Habang
Eh, yung sa barangay pa lang, hindi makakapasok dito eh.
Kaya naman wala eh, di ba? Chairman, yun yata.
Lopez kaya sa
Ito
Binigyan na nga kayo ng maliwanag sa tinayuan ko.
Floodgate.
Ngayon, ganun na lang, ano, kaya pa, ano ko na yan, sabihan nila yung mga nakapabarangay na pag nakarating ng diagnosis,
Ano yung
mag-.